Kung naghahanap kayo ng non-stick pressure cooker, baka ito na rin yung inahanap nyo. Sobrang nagustuhan ko talaga to kasi naman kakaiba sa mga nakikita kong pressure cooker. Kasi yung cover niya glass na rin, transparent, tapos yung gilid niya rubber na. Kaya medyo unique yung style nito kaya sa mga dating pressure cooker. Tapos sa kabilang gilid, sa handle niya, meron siya yung sliding lock, available to sa mga gas stove, electric stove, at induction cooker. Sobrang convenient talaga kapag meron kang pressure cooker sa bahay. Kasi naman, mabilis lang maluto at lumambot yung mga lulutuin mo. Magluto ng sopas ng manok sa loob ng sampung minuto, nilagang buto sa loob ng labinlimang minuto. At syempre, makakatipid ka sa gas or kuryente at makakatipid ka sa oras mo.